Uy, masarap to. Dahon ng kalabasa at bulaklak ng kalabasa. Tapos ito ay sitaw. Saka bunga ng malunggay. Ito yung malunggay din to, bunga din ng malunggay. Tapos ito ay talong. Man yung pinapakuluan kong kamote. Laman ng kamote. Yan po ang menu for the day. Antayin po nating maluto. Tapos siyempre, lalagyan natin ng tilapia. Yan, mamaya pag kumulo na. Saka ito yung papaya. Dilaw na dilaw. Yan, kumukulo na siya. Ilagay na natin ang sitaw at saka bunga ng malunggay. Yan. Yan ang bunga. Saka bunga ng malunggay, saka sitaw. Marami yata. Yan. Sama na natin to. Yan. Dami. Antayin natin kumulo. Antayin natin kumulo, guys. Antayin lang natin. Mamaya susunod natin ang talong at saka bulaklak ng kalabasa at saka dahon ng kalabasa. Yan, kumukulo na siya. Ilagay na natin ang talong. Talong. Ginayat-gayat na talong na kulay violet. Lagay na natin. Tapos, i-shake-shake natin.
Picture-picture pa kayo sa hotel niyan.
Yan. Ay, antayin natin kumulo uli.
Proud, proud ka dun.
Pag kumulo na, again, nilalagay natin ito. Yan, tapos ilagay na natin ito, talbos. Sunod na natin itong bulaklak. Oh, ayos na yan. Ayos. Sarap ng kain nito mamaya.
Yan, tapos lagyan na natin ng pritong tilapia. Yan. Yan ang ulam, tanghalian. Yun, sa wakas, naluto din. Ay, ayos na ayos. Yan. Kakain na po tayo. Ito po yung result ng aking niluto. Siyempre, hindi mawawala ang kanin. Yan. Ganyan. Diet. Ito naman yung papaya.